Good morning, guys. And I wake up in the morning. It's around 4 o'clock. And I prepare my husband's lunch. As you can see, it's all prepared from last night. There. And I boiled egg for his breakfast. Make some coffee. And wait for him to wake up. That's my morning. Good morning! Alas 4 na po ng umaga. Prepare ko na ang breakfast para sa aking asawa at ang kanyang baon para na sa trabaho. So, kailangan ko na maghilamos. Ayan. Hilamos na ako. Siyempre, papaganda tayo. Para pagising ni mister. Para pagising ni mister, maganda. Good morning, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat. Nakapaghilamos na ako. At tara, maghahanda tayo ng breakfast para sa asawa ko. Hello po sa inyo lahat. Magandang umaga. Alas 4 na po ng umaga. At ipiprepare ko na ang breakfast ng aking asawa at ang kanyang lunch para sa trabaho. Ganito po ang aking trabaho every single day. Yan, madilim pa.
Hanguin ko na yung nilaga kong itlog para hindi masyadong maluto. Para medyo malasado. Para po breakfast ng asawa ko yan. Dalawa lang po yung sa kanya. Dalawa sa akin. Yan. Hintayin natin siya magising. Siyempre, gumawa na ako ng kape kanina. Ayan na. Ng kanyang lunch. So, ready na. At habang hinihintay ko siya sa paggising, ako naman po ay nanonood ng TV. <laughs> Siyempre, pa-relax-relax while waiting for my husband to get up. So, na-prepare ko na lahat yung breakfast, yung boiled egg, yung lunch niya. Nakapagpaganda na rin sa umaga, siyempre. Ay, eto, relax muna ako para manood ng TV until he get. At habang nanonood po ako ng aking movie, hayaan niyo munang batiin ko ang aking mga subscriber, ang aking watcher, mga tagapanood po every single video. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. At naway patuloy po kayo manood. Maraming salamat po. Magandang tanghali! Oras na naman ng tanghalian, mga kaibigan. Kamusta po kayo dyan? Ito, magpiprepare ako ng tanghalian. Gusto ko po sana kumain ng pizza. Pero ang pizza ang gagawin ko ay hindi na ako kailangan gumawa pa ng pizza dough. Kasi meron naman ako tinapay dito na pwede pong gamitin to as a bread para sa pizza. So, kuha tayo. Tapos meron po akong mga ingredients dito na green bell pepper tsaka red pepper. Meron po akong bangus na kapiraso, siyang ilalagay kong toppings. At siyempre, meron akong mozzarella cheese. Ayan po. Mozzarella cheese. Kaya gawin na natin ang aking lunch. Ang first step ay lalagyan ko ng tomato sauce.
Pizza sauce. Ang aking bread. Ayan po. Ayan. Para po sa aking pizza, pizza, pizza. Tapos magka-cut naman tayo ng green at saka red pepper. Bell pepper po. Ayan o. Para topping sa aking pizza. Red bell pepper naman pagkatapos ng green. Yan. Cut ko ng red and green pepper. So, ilalagay ko na ang green bell pepper sa aking topping. Gusto ko po maraming gulay ang aking pizza. Kaya, ayan. Ayos! Ayan na siya. Lalagyan ko naman ng cheese sa susunod. Ayan na siya. May green and red bell pepper. Tapos, lalagyan ko naman po siya ng cheese. Ngayon naman, sinisimulan ko himay-himayin itong bangus na daing. Yung sariwang bangus na daing po ba na pinirito ko. Inaalisan ko po siya ng bone, ng tinik. Para pag nilagay ko sa pizza, kakainin ko na lang, hindi na ako mag-aalis ng tinik. Ayan. Konti lang siya, kasi 1/4 lang ng bangus ang ginamit ko.
Ayan. Ayan na siya. So, ayan na yung isda na hinimay-himay ko para pantaping ko sa aking pizza. Alam niyo na, Liza's Pizza. So, atin pong ilalagay sa pizza. Nakita ko sa buto, ay bone. Yan. Kasi gusto ko po ay sarili kong pizza style. Sarili kong topping. Kaya nilagay ko po ay bangus na daing. May konting tinik ako nakita, alisin natin. Yan. So, ready na po ang aking pizza. Lalagyan na natin ng cheese. Ngayon po, ang susunod kong gagawin ay ilalagyan natin ng cheese. Ito po ang aking mozzarella cheese. Gagadgarin po natin. At lalagyan ng cheese ang pizza. Damihan natin kasi masarap po ang maraming cheese ang pizza. Yan, marami na po ang aking cheese sa aking pizza. At gusto ko po siyang hiwaan ng buo-buo para masarap sa paligid.
Additional cheese. Buo-buo po. Double cheese. Yes. So, ayan na po ang aking pizza. Ready, ready to bake. Ayan. That's my lunch. So, ang susunod ko pong gagawin ay ilalagay ko siya sa microwave para matunaw ang cheese. And then, ilalagay ko po siya sa flat na kawali para maging toasted naman ang tinapay niya. So, mula po sa sangkalan, itatransfer ko siya sa plato para mailagay sa microwave. Ito po, oh. So, ito po. Ayan, lalagay ko na po siya sa microwave. At bibigyan natin siya ng 10 minutes, 30 seconds para matunaw po ang kanyang cheese. I think another 10 seconds. 1. Ayan, tunaw na po ang cheese. Okay, nakita niyo? Ayan, medyo tunaw na ang cheese. Ilalagay naman natin sa kawali. Ayan na. Lilipat naman ako sa kabila para mailagay ko sa kawali. Umiikot ako.
Okay. Turn on ko po yung kalan. Yan. Ilagay natin ang kawali at ito-transfer ko ang pizza sa kawali. Ay, kailangan kamayin ko. So, ayan na yung kalan. Kawali ko. Lalagay ko naman yung pizza sa kawali para lumutong ang ilalim. Ayan. Ayan na siya, oh. So, nasa flat pan ko na po yung aking kawaang pizza. Palulutungin naman natin. Sandaling oras lang yan. And then, kakain na po ako ng aking pizza. So, ilalagay ko na lang po sa aking video ang ingredients ng aking pizza at kung paano ko po ginawa ito. Ayan, pinalulutong ko po ang kanyang tinapay. Pizza in pan. Marami pong salamat sa panonood. Hinaan natin ang kalan. Hahanguin ko na po at ilalagay ko sa plato. There you go. Yan na po ang aking pizza. Ready to eat. Ang sarap po. Kain kayo. Sarap.
Ayan ang pizza. Kinat ko na siya para maliit lang ang subo ko. Pagkakainin ko na siya. With coffee, syempre. And tubig. So, hapunan naman ang iluluto ko para sa aking asawa na parating na mula sa trabaho. Kaya eto, panoorin niyo kung ano pong lulutuin ko. Ito po ang gawain ko maghapon sa bahay every single day. Tignan niyo po kung anong lulutuin ko. Naiprito ko na po ang isda na kapartner ng aking lulutuing ulam para hapunan. Ito po siya. Meron po akong bawang, sibuyas, kamatis, upo, pinaglaga ng baboy, at ito na po ang karneng belly, pork belly, na isasangkutsa ko sa bawang, sibuyas, para maluto po siya ng konti at nang maigisa ko sa upo. Gagamit po ako ng mantika na may atsuete. Ito.
Ayan, lalagyan ko ng bawang. Sibuyas.
Daragdag po ang sabaw ng karneng nilaga, pinaglagaan ng baboy. Pakukuluin hanggang sa lumambot ang baboy. Maglalagay ako ng paminta. So, ayan na siya. May paminta na. At maya-maya, ilalagay ko na po ang upo. Ayos. Lagay po ako ng asin.
Titikman ko po ang lasa kung tama sa alat. Ayos na po ang lasa. Pinalalambot ko lang po yung karne na sinangkutsa ko. Tama na tama ang lasa. Hindi matabang, hindi maalat. Just right. Salamat nga pala sa mga viewers ko dyan, sa aking mga subscribers at sa mga magsasubscribe pa. Naway patuloy po niyo akong panoorin sa aking mga vlog. Maraming salamat! So ayan, kumukulo na. Medyo malambot na ang karne baboy sahog ng aking upo, ginisang upo. So ang kasangkap nga pala ng aking ginisang upo ay upo, sibuyas, bawang, kamatis at pork belly. At ang ginamit ko pong mantika ay mantika na may atsuete, kaya po siya ay kulay pula. Meron din po siyang paminta at asin para panlasa. Yan po ang aking sahog para sa ginisang upo. So, ilalagay ko na po natin ang upo. Kasi malambot na ang karneng baboy. Ito na po ang upo. Isang upong maliit lang po yan. Yan. So, hayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa maluto ang upo. Ayos?
Amoy pa lang. Magugustuhan niyo na ang aking niluluto. Luto na po siya. So, sana ay nagustuhan ninyo ang aking recipe for tonight's dinner. Titikman ko ang aking niluto. Kuha tayo ng konti sa tasa at para matikman. Luto na po yan. Ginisang upo sa pork belly. Yum, yum. Yes. Sarap.
Yun lang din po.
So, ready na po ang hapunan namin.
Sabi sa inyo na hindi ako nagpapalala.
Nandito na si Mister at nanonood kami ng Pugong Biyahero.
Yun na nga yung problema, Irene. Di ba yung chance? Okay, explain ko sa'yo ha.
Yan. Yan na po yung upong niluto ko.
Yung asawa mo,
Ayan na po yung isdang pinrito ko.
nag-usap kami.
At merong ekstrang itlog at sausawang toyo.
Di ba sabi ko sa inyo last week, Friday, tutulungan kita kausapin yung DSWD kapag hindi nyo naayos.
So, kain na po tayo. Kain na, mahal.
Sa'yo, pupunta tayo doon, nandun si M.
Ito na ang aking upong niluto.
Nag-uusap tayo, pumayag siya. Dadalhin na dito yung anak mo.
Sige po, kakain na muna muna kami.
Wala nang problema, gagawa tayo ng... Pero wala ka.
Hanggang sa muli.
Ngayon, ang point ko doon, Irene, bakit hindi mo pinriority yung bata?
Kain po tayo. Ay, siguro mas magandang magkamay na lang ako. Kasi may isda. Kuha ko isda. Sarap. Sausaw po natin sa toyo. Yan na. Kain na. Sarap. Kain naman. So guys, papatuloy na lang po namin ang aming... Ha? Masyado ako mamumu. Excuse me. Patuloy po namin ang aming pagkain. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa subscribers and viewers. Thank you, thank you po sa inyong walang sawang panonood. So, see you on my next vlog. Magandang buhay!